Eto si nito Ronald Bato de la Rosa. Si Marcos Bangag ang subject. Hindi ako at si Morales. My God, magtatanong na ba ako na nabayaran kan ni Lisa? How irresponsible uh, media personality. We are trying our best here to come up with the truth and nothing but the truth. Wala tayong pinapanigan. Ngayon, pati ako tinitira na ni Marlika. Marlika? Punta ka dito para pakinggan ka namin. Baka sabihin mo, under the under the baton, under the dictates of Malacanang ako. Never. No, my dear. Hindi po kami kaya diktahan ng Malacanang because we are co-equal branch of government. Hindi po na kami kayang diktahan. Kaya huwag mo akong sabihan na Binayaran ni Lisa Marcos. Anong kaso haharapin nung nag-disclose nito? Good afternoon, Your Honor. Yes, good. Um, actually, yung uh, divulging of confidential information is being uh, penalized by two laws. We have Republic Act 6713 under Section 7. to young code of conduct and ethical standards for government officials and employees and also under the anti graft and corrupt practices act section po. so divulging of valuable information which are in the nature of confidential information to unauthorized sources and uh, as well as the release of uh, certain documents prior to is its actual authorized date these are all punishable your honor with uh, imprisonment uh, of not more than 10 years. So, so do you think those uh legislations are enough? Yung mga batas na yan tama na yan hindi na gagawa pa ng panibagong batas para maemphasize natin talaga itong un ano ano disclosure of uh, classified uh, documents. Okay na yon? Um I... sapat na yon o dagdagan pa natin? Sa tingin ko po your honor mukhang sapat na po siya kasi we have two laws nga nga na Uh, parang tumutok dito. Although may, may kaibahan yung dalawang batas po na yon, Because under 6713, merong condition na that person should have done the disclosure to benefit somebody or to benefit himself okay. or to prejudice public interest. On the other hand, doon sa 3019 po, wala yung ganong conditionalities. Wala. Uh, yung the mere fact of divulging. The, the mere fact, kahit na carelessness nilabas niya. Kahit yes. wala siyang motive na to gain something. Wala siyang motibo to gain something. Basta nilabas lang niya. Will be disposed. How they will be stored by uh, the concerned agencies. Yes, alam mo. Institutions like this. Okay. PNP. Armed Forces of the Philippines. PDEA. Department of National Defense. DILG. PDEA. Yes. Ay, andyan na yan. Existing na yan. Yung mga sistema na yan na how to secure these uh, uh, classified, uh, classified documents. Nandiyan na yan. Pero kahit na gaano ka, ka secure yung system, kapag the man, the human component manning that system, ay may papasok na ibang uh, motive, magkakaroon, magkakaroon talaga ng leakage. I tell you, kahit anong pinaka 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 sophisticated uh, central intelligence agency meron pa rin sila mga leakage doon dahil nga, sa tao the man behind the system siya ngayon ang cause ng leak so importante yung mga tao natin sir sa PDA talaga na masiguro natin na hindi nagli-leak at ito, sapat na rin itong hearing na ito na malaman ng mga government people na mayroong kaukulang uh, kaso, yung unauthorized disclosure, criminal at administrativo. Yes, Sa civil ito. service, mayroong kayong, uh, uh, may administrative uh, liability yan? Uh, <clears throat> yung liability po, ay hindi lang siya uh, criminal liability, pati administrative liability. Correct. So, uh, pwede po silang kasuhan kung sino man yung na-divulge. Ah uh, ano uh, this is a grave offense under the uh, uh, rules on administrative cases in the civil service po, which opera operationalizes 6713 the penalties of 6713 po. Tama ka Okay Sino pa may gustong sabihin To shed light on this uh leakage. Ikaw, may sabihin ka pa? Jonathan? Yun lang, sir. Yung, ano, no? Ang sana wag nang maulit. Yung, ano, no? Yung ganyang klaseng insidente. Eh. Kasi mean, hindi, talagang nagtataka talaga ako, eh. Bakit dumadating dun sa Pidea? Pati nga yung, yung video ng CCTV lumabas, eh. Mukhang may problema talaga, eh, no? Your Honor. Ang CCTV ng Pidea, para makarating sa Amerika, doon kay doon sa vlogger na si Miss Maharlika. Eh talagang nagtataka ako eh. Sino yung contact nito doon sa Pideya para magbigay ng copy ng video? Kasi kung titingnan natin sir ano, yung camera para ma-access mo yung ano niyan, naka-secure 'yan. Bakit ganoon? Parang hindi hindi kontrolado ni Director General Laso yung kanyang agency. Parang bakit ganoon? Well, Come sit. You invite Maharlika in the next hearing. Sabihin mo, no, no online na uh, uh, attendance. Physical presence. Ha? Huh? Para malaman natin kung saan ang source ni Maharlika nito. Di ba? Sa kanya nanggagaling eh. Yes, sir. Go ahead. Your Honor, uh, meron po kasi akong hinaharap na kaso ngayon na tungkol sa isang dating abogado namin dyan. Eh, yung buong sequence nung pagtatalo namin ay nakunan ng CCTV. Ako po ang nagbigay nung buong footage ng CCTV na yun. Hindi ko na alam kung paano nakarating sa ibang bansa. Pero, prinovidan ko yung kinasuhan ko ng footage. At ang may hawak po noon ay si Director Bitong kasi siya po yung chief ng intelligence ko. So yung yung ano na yan yung the whole footage of the whole sequence na yun, yung video clip na yun, the whole. Binigay po namin sa yung tao na most likely nag-provide nag kay uh, Maharlika. So hindi po tama yung sinasabi na may leakage manggagaling sa amin. Hindi po binigay ko pinahintulutan ko po na mabigyan yung buong footage na yon. Sino sir? Sino yung tao na Yung si Attorney Delgado po na nag-file ng kaso laban sa akin. Kumsik, you invite Attorney Delgado next hearing. Your Honor, Mr. Chairman. Yes, go ahead. Maliban dun sa pre-ops, saka authority to operate, at saka dun sa video, meron pang mga agency orders na pina-plus sa social media na may classification na restricted. Ay, bakit nag, uh, Yun nga, eh, bakit ito nag-yun nga eh, your honor eh, kaya nga, ang inaano natin, hindi ba natin makokontrol ito? Sir, paano? Kasi mo ma na kakalat paano yung anong gawin natin dyan? Your honor, I have to admit sa bilis po ng social media ngayon, ang bilis pityuran ng dokumento, di ba? As much as possible, we pro, uh, we follow procedures on how we keep our documents. But honestly, hindi mo naman talaga mababantayan din yan. And we take precaution on how we are supposed to be handling these uh, documents. Pero kung minsan kasi, like issuance of orders, assigning somebody else to, you know, somebody to another uh, area, eh ayaw niya. Contra. Ayaw niyang mailipat eh. Madi-displace daw. O pipicturan. Tapos si eh, the Oh, yan na. Tingnan niyo yung ano. Parang panimira lang, di ba, sir? So, ano Ano, eventually, itong mga orders na ito, may, may lalagay naman sa bulletin board eh. But of course, yun nga, social media, ang bilis pong i-distribute. Ano, i much a, much we would like to prevent it from being spread out that easy. Eh, hindi po namin talaga makontrol kasi, yun nga, people work with their own cell phones. But, in-exercise po natin dyan yung document security. Ah, ang babalik po ako kay Morales. Yes, sir. Ito po ay napakasinungaling na tao eh. We proved to you already kung gaano siya kasinungaling. Parang bakit po tayo maniniwala sa kanya? I understand the committee and we uh, was this we we are very grateful for you inviting us here your honor. Pero nandito po yung PDEA. I'm not here to protect any, anybody else, but it is the agency that I come here to present to you na kami po ay matino at tuwid kontra sa mga allegations niya. Kaya ito pa yung sinasabi niya na under duress sila. Ba't hindi po natin tanungin kung talagang under duress sila? Hindi ko, wala naman. Ba't hindi po natin tanungin sila? Di ba? Kasi para... Isay-isayin Is natin. Yes, sir. Director Laura Nibato, were you under duress when you executed that affidavit? No, Your Honor. Thank you. Laila Abad. Not under duress, sir. Ay Tolentino. Ay Joy Tolentino. No, sir. Diana Amar. No, Your Honor. Gregorio Camoa. No, Your Honor. Mark Omones. No, Your Honor. Attorney, ah, hindi na pala kasama. Director Martin Plancia. Uh, wala po akong apidabit na pinilmahan nyo. Ah, ano? Ngayon lang po ako nagsasalita. At in fairness po sa aming Director General, napakamatuwid po niya. Sa kanya, wala siyang sinisino kung sino yung tatamaan. Pero niminsan, hindi niya po kami pinilit. Wala pong ganun, Your Honor. Thank you. Thank you for that information. Ako naman. Eh, kung alam ko na that's uh, hindi katotohanan yan, kahit sino ka pang uh, tao na mag-employin uh, mag, uh, sa akin na magisigot ako pinabit. Never ako talaga magisigot. Dahil ginanon mo yan eh. Di ba? Ang dirot mo yan. Alangan naman, bibinta mo yung sarili mo. Pero yung nga lang, wala kayo nung Sabado na yon Nung sinasabi ni Jonathan na kausap niya yung confidential informant. Yung apat nagsabi na wala. Kayong kayo ito, itong mga lalaki. Nandoon ka nung time na yon? Wala po, Your Honor. Wala ka. Mark Umonis. Uh, wala rin po, Your Honor. So, what, what would be the effect of your affidavit na de deny ninyo na nangyari yan doon sa loob ng PDA? Pero wala kayo nung araw na yon. Anyway, what is important is hindi kayo in, in ni Director Lasso na mag-execute ng affidavit. Eh, tatanda na yung servisyo. Kaya pa kayong impluensyahan. Ha? Huh? Director Bitong, you want to say something? Yes, go ahead. Yes, sir. Uh, gusto ko lang pong ipaliwanag, sir, na as the Director of uh, Intelligence Service, all of this confidential uh, uh, document should have been under my custody. And, uh, I will tell you, sir, na wala po talaga ito. Particularly yung uh, message, yung documents na yan pero possibly baka may ibang may hawak sa labas ng uh, PDEA uh, yun nga yun nga hindi ko nagdududa sa inyo when you say wala sinabi ng director niyo na wala kayo lang ang sabi na wala eh wala talaga ah, alam nga na magpupumilit ako na nasa inyo ito kung uh, wala ito pero yun din hindi ko rin pwedeng i-snab hindi ko rin pwedeng i-deny na andyan yung naka-plus uh, naka, naka kanina ba naka-plus kanina, nandiyan talaga existence nung, nung papel na yan at saka yung gumawa, inamin na siya, siyang gumawa. Ang problema lang yan, ang tanong natin kung sinong may position, actual position yan at nag-leak doon sa labas. Yun lang ating pinakatanong ngayon. Hindi, hindi ako nagdudura sa inyo. When na wala. General Lasso is a man of courage, integrity, and loyalty siguro. Pariho kaming pinanggalingan ng PMA at uh, hindi siya pwede magsinungaling sa akin. At ako rin, hindi ako pwede magsinungaling sa kanya. Hindi ako pwede magsinungaling sa kanya. Para matutunaw yung aming kaluluwa sa imperno niyan kung magsinungaling ko sa kung aking kapwa, PMR Ha? Pero yung nga lang, hindi ko rin pwedeng i-deny yung yung uh, lumapas na papel. Andiyan man talaga, existing. nakasulat Kasulat pa nga yung inyong mga sasakyan, di ba? sa sasakyan ni Pransya, andyan lahat nakalag nakalagay. So, at saka yung gumawa mismo, nandito nga sa harapan natin, nagsasabi na talagang meron siyang kausap na tao na nagbigay ng information. Yun nga lang kung nakikinig ngayon yung kung buhay pa yung kung buhay pa yung confidential informant mo, Jonathan, na nag, uh, naglapit sa'yo, kung buhay pa yon at uh, pumunta dito, mas maliwanagan tayo yung uh, your honor, no ang isa pa sa ano yung sinasabi ni Director General na laso na sinualing ako hindi na ako nagtataka dahil pati si Pangulong Duterte na sinasabi na nakakita nakabasa yung report na yan na binabanggit niya doon sa isang rally doon sa Tagum City na sinasabi niya yung report na si Marcel Soriano at saka yung si Presidente Marcos Nakita niya, nabasa niya during nung kanyang presidency. Ibig sabihin, kung yung presidente, kinukumpirma niya na meron siyang nabasang report, may nakita siyang report, ibig sabihin, nai-brief siya, nagkaroon siya ng intelligence brief patungkol dun sa report na yun. E 2016 to 2022 si Pangulong Duterte. Paano nangyari? na ide-deny ng nila Gerald Lasso na hindi nag exist yung dokumento na yun. E eh, samantalang sinasabi ni Pangulong Duterte, dating Pangulong Duterte, na meron siyang nakita, ipinakita eh, sa kanya. Pinakita lang? Pidiya? Sino na pakita? Your Honor, bisaya po kasi yung, ano, yung kanyang salita eh, nung, during ng rally. Pero binabanggit niya po yung pangalan ni Maricel Soriano, ni Presidente, yung patungkol dyan sa ano na yan. Kaya anyway, dapat i-rerate ng Yun po okay. yung sinasabi niya. Uh, Bitong, ilang taon ka nang intelligence officer uh, diyan? Ah, uh, matagal na po ako sa intelligence, sir. Pero sa PIDEA, sir, uh, uh, more than a year pa lang, sir. January 2023. Intelligence, saan, saan ka? I, I was a retired general of the armed forces, sir. Ay, And... Alpha company ako sir akong nagmamasid <laughs> sa iyo nung Ikaw pala si Sorry, sorry, yes, sorry, sorry. Matanda na tayo. Eh. Yes, Hindi kita na identify kagad. General Bitong ka na Alpha company. Yes sir. Hmm? Uh, yes sir. Sorry, sorry. So one one year ka palang with uh, PDA sir. PDA more than a year pa sir. Pero di ba nag-isap ka ba? Uh, Jito sir. Jito. Yes sir. And Ayos ah, niya, yes, sir. So as far as you're concerned, hindi mo makita yung dokumento na yan? Ah, wala po talaga, wala. sir. Wala Didlock tayo. Ah, pero ako, hindi rin ako maniwala na wala yung yung papel na yan dahil andyan eh. Andyan. Nakaprint. Nakikita natin. Andyan. Sir, ipa I may add. Ito na. Ito na, oh. <laughs> Ito na, nagalit na sa akin si Marlika. Sino sino Ronald Bato de la Rosa. Si Marcos Bangag ang subject. Hindi ako at si Morales. My God, magtatanong na ba ako na nabayaran ka ni Lisa? How irresponsible uh, media personality. We are trying our best here to come up with the truth. And nothing but the truth. Wala tayong pinapanigan, ngayon, pati ako, tinitira na. Ni Marlika. Marlika! Punta ka dito para pakinggan ka namin. Hindi yung uh, gagamitin mo yung power of the media para siraan ako. Very responsible naman yan. The mere fact, ha? Pakinggan, pa Kailangan itong hearing na ito dapat magpapail pa ako ng magpapail pa ako ng uh, resolusyon. Then, pag i-read pa ito sa plenary, bago mag uh, bago ito ma sa committee ko para i-conduct ng hearing. but hindi ko ginawa yan? Ginawa ko, ginamit ko yung aking uh, uh, oversight function para mabilis. Kasi ang ingay na nila eh, natutulog daw ako, wala akong ginagawa. Eh, hindi naman nila alam na bakasyon ang Senado. Paano ako makapag-aksyon na bakasyon ang Senado? Ang hirap niyo, Maharlika. Please, kung mahal mo ang Pilipinas, magpakatotoo ka. Huwag mo idama yung uh, tao dito na nagtatrabaho para sa katotohanan. Ay, nako. Kala ko ba... Anyway, hindi tayo dapat madistract dyan because ang ating purpose dito is malaman ang katotohanan. Ha? Malaman ang katotohanan. Bakit, ha? Uh, Jonathan Morales, do you feel na ikaw na ang kinikrucify ko dito ngayon sa hearing na ito? Do you think, please tell me, no, if run, I am being unfair to you, if I am being uh, uh, persecuting, uh, uh, very persecuting to you, please tell me. No, your honor. Ha? No, your honor. O bakit sinabi ni Marlika na gano'n daw ang ginagawa eh, ko? Eh, hindi ka po alam, Your Kilala mo ba si Marlika? Doon lang na interview po, yung pinawagan po ako. Pero wala po akong personal relationship sa kanya. So wala po. Kaya kung, kung napanood nyo po yung interview ko sa kanya, hindi ako, yung mga ibang information hindi ko po sinasabi. Marlika, tingnan mo. Kung ilang senador ang dito ngayon, nakaupo. Kung nakikinig ka ngayon, Marlika. Sino lang ang senador ang dito ngayon, nagkahihiring? Why? You ask yourself. Kung sinong senador lang ang gustong malaman ang katotohanan. God damn. I know you are monitoring right now. Kung mahilig ka mang baboy sa ibang tao, Wag mo kong samang babuyin dahil uh, hindi ako tatahimik dyan sa ginagawa mo. Nababayaran ako ni Lisa Marcos? How dare you? How dare you? Do you think may presyo yung mukha ko? Ang hirap nito ng uh, social media ba? Anybody can just castigate anybody without uh, unfairly. Pati at tayo, nadamay ito. Kung gusto kong pagtakpan si Presidente Marcos, dapat hindi na ako naghihiring dito. Marlika! Ha? Hindi na ako naghihiring dito gusto mong nabayaran ako ni First Lady, wala na. Hindi ko na ito kinandak ng hearing But my God, we are talking about the future of the Philippines. Future ng Filipino people. Drugs ito. Kaya ako nag-hearing. At huwag mo akong i-accuse ng mga ganun. God damn. My God. Anyway, I don't care about your uh, impression. I'm here to do my duty as a chairman of the Senate Committee on Dangerous Drugs. Kung sinasabi mo or na bayaran o na-influence ako, no! Nobody can influence me. This committee is independent and it can use its power lahat ng power ng committee na ito para malaman ang katotohanan. Hindi po tayo magpapadikta kahit sino man. I was elected by the Filipino people para gampanan yung aking mandato. And here I am. I'm doing my job. I'm doing my job. We are a co-equal branch of government with that of the executive. Baka sabihin mo, under the under the baton, under the dictates of Malacanang ako. Never. No, my dear. Hindi po kami kaya diktahan ng Malacanang because we are co-equal branch of government. Hindi po kami kaya ang diktahan. Kaya huwag mo akong sabihan na binayaran ni Lisa Marcos. God sakes. Hindi mo lang alam kung ilang gira dinaanan ko. Wala po akong inatras ang gira. Hindi po ako umatras sa laban. Ito, simple uh, dalawang dokumento, atrasan ko ito. Ano ka? Hello? Sorry. Sorry, palabas ako ng sama ng loob. Ah. Sorry kung apektado, apektado kayo doing the best of my within the best of my ability na magampanan ko yung papel ko dito na walang kinikilingan na walang pinapaboran hindi po ako pwedeng diktahan kahit sino man kung may makapagdikta man sa akin ang asawa ko lang siguro kasi under desire ako pero yung ibang tao dyan never never ako magpadikta it's very unfair it's very unfair It's very unfair. Kinabukasan ng Pilipinas sa pinag-usapan natin dito, ha? Kaya, dapat walang personalan. Alam mo, kung wala ka pang, hindi ka nag-aral ng investigation, marali ka, lelekturan kita. Ang pag-iimbestiga po, madam, ay huwag mong haluan ng feelings. Huwag mong haluan ng emosyon. You stick with the facts. You stick with the facts. Kaya ito mga facts natin ngayon ginagather. Hindi tayo pwede magpalabas ng misyo ng emosyon dito na kumakampi ka kanino at pinapaboran mo si ganito. Hindi po. Failure ang investigation mo dyan kapag haluan mo ng emosyon. Failure. Walang pupuntahan ang investigation mo. Kaya fax ang hinahanap natin dito. Igalit e, galit ka pala kung tinatanggap ko yung fax na binibigay ng PDEA sa akin. Gusto mo lang yung fax ng uh, ni Jonathan ng uh, Jonathan Morales lang ang tatanggapin ko. So ano kasi bisigasyon yan? One sided. God damn. Huwag mo kong turuan sa investigasyon dahil nag-retire ako. Baka hindi mo alam na top-notcher ako sa FBI, National Academy. Pagdating sa investigasyon, di mo lang alam, madam,